Ganyan ang buhay ng isang magsasaka. Minsan masaya at minsan malungkot, lalo na, mga kalodi, na hindi nila inaasahan na may dumarating na pagsubok sa kanilang buhay, lalo na po sa ilang pananim. At minsan natutuwa po sila kasi minsan ay walang mga problema na dumating, lalo na po sa mga sakuna. Salamat. Minsan magkakaroon man ng kunting problema o sakuna sa kanilang hanapbuhay, pero hindi sila sumuko, lumaban sila para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Salamat.